Ako si Mrs. Rosy Clave, 55 years old, maaga akong nabiyuda. Naiwanan ako ng 7 anak. Being a single parent, paano mo bubuhayin ang 7 anak? Ginawa ko ang lahat. Dito sa barangay, street sweeper at nagtitinda din po ako sa bangketa. Ang pagiging street sweeper, hindi ko to kinakahiya. Kami yung nagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran upang makaiwas din sa sakit.
Karong panahon sa pandemya, kami nagdinasigay, naghinigugmaay, and nagtinabangay para sa kalambuan sa among barangay.
Nagpapasalamat ako dahil kami dito sa barangay, hindi lang ako, kami ay binigyan ng pagkakataon na matawag na hero, frontliners. Pinagmamalaki ko to dahil dito ko nabuhay ang aking mga anak. Kapag patapos na ako ng 4, meron na akong board passer, let passer, bombero siya dito sa atin. Kasi gusto ko naman sa buhay ko na lumakad akong taas ang noo, taas noo ang aking mga anak na nanay ko yan. Lagi kong iniisip na hindi lang ako sa komunidad nagsisilbi. Parang sa Diyos tayo naglilingkod.